B H, B H, nadinig mo yun?
Ano naman yan, videographer?
Yung chanching mo. May pasabog.
Kaya nga, nako mga kabatang helmet, magtatapos na nga ang twenty twenty-four, eh, hindi, ayan o.
Namatay na po yung dalawa kong kapatid, yung panganay, si Baby Aguilar, at saka si dating Mayor Nene Aguilar. Kaya apat na lang po kami magkakapatid. Kaya kaming apat na lang po magdi-decide kung ibibigay sa inyo ang, ang lupang ito. Oo. Sana tanawin nyo sa amin ito. Kung ibibigay namin sa inyo, malalaman naman namin sa eleksyon kung tatanawin yung utang na loob ang pagbibigay namin ng lupa sa inyo. At uh, sana ipakita nyo sa amin na kami ay uh, susuportahan nyo sa darating na twenty twenty-five election. Ipakita nyo sa amin. Ipakita nyo sa amin ang appreciation nyo. Kasi pag hindi nyo pinakita sa amin, baka magba- magbago ang isip namin ng pagbibigay sa inyo ng lupa. Tandaan nyo, kung makita namin na hindi nyo pala kami mahal, dapat ba namin mahalin din kayo? Kaya uh, pagbutihin nyo. Hindi po si April Aguilar ang magdi-decide nito. Kaming apat na magkakapatid ang magdi-decide nito. Makikita ko naman yung pagmamahal na yan sa eleksyon ng twenty twenty-five. So, hindi naman makukuha sa pangako yan. Kailangan ipakita yan.
O, di ba mga kabatang helmet, ano masasabi niyo dyan? Una sa lahat, meron ba tayong dapat tanawin na utang na loob sa mga politiko?
Wala.
Wala, di ba?
Wala.
Dahil dapat sila ang merong tanawin na utang na loob sa atin kung iboboto man natin o iluluklok natin sila, di ba?
Tama.
At tayo kasi nagpapasweldo sa kanila, di ba?
Tama.
Pero eto lang, tataka lang ako dun sa statement ni Madam Cynthia Villar na mamimigay nga daw sila ng lupa or videographer, di ba?
Ah, lupa.
Or ng pabahay. Oo.
Lupa, hindi bigas.
Hindi, lupa at bahay ang pinag-usapan dito.
Mm.
Pero, eh, videographer, makikita daw nila sa darating na eleksyon kung tatanawin na utang na loob sa kanila yung mga pagbibigyan nga nila ng bahay o lupa, yung ginawa nilang pagbibigay, eh, kung ibabalik ba yan in a form of boto ba?
Hmm. Huh?
Kasi sabi niya, di ba, malalaman daw nila sa darating na eleksyon at malalaman dan, naman daw nila, di ba, kung tinanaw na utang na loob ng mga tao na yan.
Mm. Mm.
Una sa lahat, ang tanong ko lang mga batang helmet, yung lupain ba na yan, yung ipamimigay na yan, private property ba yan nila Madam Cynthia?
Mm. Mm.
Pangalawa, sila ba talagang totoo nagmamay-ari niyan?
Mm.
Pangatlo, eh, kung government property man yan, so hindi siya private, <laughs> videographer, so paano pamimigay o ibibigay?
Hmm.
Pero eto, nabasa niyo ba to?
Oo.
Base naman dyan sa statement na yan, videographer, na parang hindi naman daw pag-aari nila Madam Cynthia yung ibibigay na lupa.
Akalain mo yun?
Kaya nga, no? Pero ayan nga mga kabatang helmet, ano ba talaga dyan ang totoo, di ba? Pero ang punot dulo lang dito, tayo, tayong mga mamayan, kailangan ba nating tumanaw ng utang na loob dito sa mga politiko na to? Ano ba yung ano natin, no? Yung dapat tanawin na utang na loob. Ano ba yung utang na loob natin sa kanila? Eh, una sa lahat, tayo nagpapasweldo, nagbabayad sa kanila in, our, in the form of our taxes, di ba?
Mm.
Oh, ano, videographer?
Tsaka ba't puro utang na loob?
Kaya nga, ba't ako magbabayad ng utang na loob sa inyo?
Ba't puro utang na loob? Oh, magpasalamat kayo, ah, kasi dinalaw kayo ni ganito.
Eh, una sa lahat, hello, tayo nagpapasweldo sa kanila, di ba?
Oh. Pasalamat kayo, ah, baka naman.
Kayo.
May napanood kang ganyan?
Naku mga kaba... Oo, may napanood ako. Naku mga kabatang helmet, di ba dapat ang magpasalamat at tumanaw ng utang na loob eh yung mga nakaupong mga politiko na yan. At dapat, pag tinanaw nila yung utang na loob nila sa ating mga mamamayan, in a form of service. Di ba dapat mayroon tayong nahihitang serbisyo galing sa kanila na dapat tatrabaho sila ng matino.
Oo.
Pero nakakaloka lang ang mindset ni Madam.
Kaya nga, eh.
Grabe.
Utang na loob niyo 'yan.
Hindi ko na maarok mga kabatang helmet. Pero sana ang pagtatapos ng twenty twenty-four at ang paparating na twenty twenty-five, no? Yung mindset nating mga Pilipino, sana natauhan na kayo. Sana mas nakapag-isip kayo kung karapat dapat ba talaga. Kasi una sa lahat, kung ako tatanungin nyo, wala akong dapat tanawin na utang na loob sa'yo. Una sa lahat, yung tax ko, yun yung sweldo mo. Di ba, videographer?
Oo naman.
At kung meron man akong nahihita or nakakamit na yung mga bahay or yung mga kaperahan, galing yon sa pinagpagurang ko. Hindi ko si, oo, hindi ko sinong Poncio Pilato, di ba, videographer?
Oo, sweldo mo yun, eh. Mm.
At kung may tatanawin man ako ng utang na loob, videographer, mga kabatang helmet, kay Lord lang yon. Si, kay Lord lang ako may utang na loob.
Mm.
Pero, Diyos ko, nako mga kabatang helmet, kung ganyan ba maririnig mo sa isang klaseng tao, sa isang klaseng politiko, aba, X na yan sa balota. Nakakaloka.
Buong pamilya na lang 'no?
Diyos ko, hindi ko lang talaga lubos maisip, mm, vote buying ba yan? Form ba yan ng vote buying? Kasi di ba, bibigyan kita nito, pero kailangan tanawin mo yun as utang na loob in a form ng boto.
Tama ba?
Mauuna mauna ba yung pagbibigay ng ano, ng lupa?
Hindi ko alam, videographer, eh, kung mauna ba yung pamimigay ng lupa or kailangan ba munang magbotohan <laughs> bago i-grant ang lupa?
Mauuna ba yun? Oo. Aalamin muna, ah, eto binoto ako nito.
Kasi sabi naman niya, di ba, malalaman daw naman nila kung tumanaw daw ng utang na loob.
Oh. Paano malalaman?
Ano ba to?
Paano malalaman?
May listahan ba kung binoto kayo or hindi? Or talagang generic na malalaman kasi may uupo sila?
So, wala palang secrecy yung ano, yung boto? Kasi 'di ba dapat yung boto mo, walang makakaalam nun kung sino ang binoto mo.
Kakaloka. Oo. Yes. Tsaka karapatan mo yun kung sino yung pipiliin mo.
Para walang oo, para walang ano, impluwensiya na mangyayari na, "Ah, hindi mo ako binoto, ah."
Nakakaloka mga kabatang helmet.
"Hindi mo ako binoto, 'di kita bibigyan ng lupa."
Eto pa, talagang talamak na ang corruption ngayon.
Hmm.
Sa L G U, may corrupt din. Ay, nako mga kabatang helmet, may, nako, meron kaming napuntahan kanina.
Ay naku. Hmm.
Dahil nga meron kaming final. Pero nakakaloka lang talaga ang sagot, no, videographer?
Ha.
Tinanong ko kasi kung pwede na siyang magamit.
Mm.
Eh, ang sagot ba naman, kaka-file nyo lang ngayon eh, gagamitin na kagad. Bakit? Hindi ba pwede? Eh, karapatan ko yun eh. Di ba? Oh, tax ko yun eh.
Oo.
Yung, yung benepisyo na makukuha doon.
Kaya nga, eh.
Nakakaloka lang talaga. Ultimong pinakamaliit na unit sa uh, departamento ng local government unit. Pakakurap. At, videographer, yung C R.
Hmm.
Oh, sabi ko sa'yo, di ba?
<chuckles> Natuwa 'no, aircon malamig sa C R.
Aircon. Ano to? Matutulog ka ba sa C R? Kailangan pang pa-airconin yan?
Eh, habang jumijebs ka dun, nahigop na ng aircon.
Nakakaloka. Nakakaloka mga batang helmet. Ito yung mga bagay na hindi dapat pondohan. Pero nilalagay yung pondo doon or kumukuha ng funds para sa mga ganong mga projects kuno. Pero hindi naman dapat. So, corruption pa rin. Corrupt talaga. Napaka-corrupt. Kaya ayan mga batang helmet ha. Kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer.
Mm.
Pero nakakagigil lang talaga, no? Yung mindset, Videographer, no, ng mga nakausap natin kanina, parang utang na loob ko pa na bibigyan nyo ako ng benepisyo.
Oo.
Well, in fact, eh, galing, benepisyo ko yan dahil galing din yan sa tax ko.
Benepisyo ko yan, eh. Oo.
Oh, at nakakalok. Alam nyo yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, apakakurap nyo. Grabe kayo.
Pasensya naman ho, dumating ako dun. Nakakahiya naman sa inyo, naistorbo ko yang pagse-cellphone mo 'te.
Oo, yung panonood nyo ng live selling, yung, yung pag-order mo sa live selling at yung pagkain nyo.
Mm.
Pero nakakaloka lang talaga totoo ah.
Pasensya naman, nakakaistorbo kami.
Hindi sa gina-gen, maa.
Ang hirap ang hirap pigilan ang se pero ang sarap niyong murahin.
T I nyo.
<laughs> Pero ito ka mga bata helmet, hindi naman sa generalize ko lahat ng mga tatag, ng mga nagtatrabaho sa gobyerno, pero masaktan na kayo kung masasaktan kayo, kung matatamaan kayo dahil corrupt din kayo.
Oo.
Pero napaka-corrupt po nung mga nakausap namin kanina.
Kurap.
Napaka, kung pwede ko lang i-mention yung mga pangalan nyo dito, pero wag na lang kasi nakakahiya kayo.
Wag na lang.
Sobrang nakakahiya kayo. Napaka-corrupt nyo. Kaya wag na wag niyong sasabihin sa akin yung ganyang reasoning nyo dahil napakamali ng reasoning nyo. O basta mga kabatang helmet, maging matalino na po tayong lahat. Basta kung nakikita nyo, ganyan yung mindset ng politiko, aba, yung mindset nyo, ibahin nyo na rin, diba?
Oo. Ano, pwede niyong palitan na yung gusto niyong iboto na puro na lang utang na loob niyo.
Oo, oo. Kasi nakakahiya mga kabatang helmet, parang ipinapamukha pa sa pagmumukha nyo na, uy, may utang na loob ka.
Oo.
Baka sabihin ko sa'yo na ikaw may utang na loob sa akin. Ganon!
Oo.
Kasi tax natin ang ipinapasweldo sa mga yan.
Mm.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaya mo.